Hello guys, for today's afternoon, oh, maani kita ning talbos kamote kasi magsasabaw tayo guys ng isda. So, ma-harvest tayo ng mga ganito guys. So, di ba ito, talbos kamote. So, nakalibre na naman tayo guys ng 10 pesos or 20 pesos. So, <laughs> di ba? Ata, hindi kasi si asawa ang nag-harvest, kundi si Akech. O, diba, libre na naman ang satuyang panglaag na gulay. O, yan ang kagandahan guys, pag may tanim. Pag may tinanim, may aanihin. O, diba? Kaya naman guys, o, ini ang kagayunan guys, pag may tanim ka talaga, di ba? Makalibre ka kan saimong pambuntog. O, alam niyo ba yung anong pambuntog? Panlagay sa isda. O, panglagay-lagay sa mga sinabawan. O, yan. Di ba? O. Dito lang yan guys sa may gilid-gilid. Tanim ni asawa yan. So, dalawang variety pala ang tanim dito. Isang ganito guys, isang ganito. O, iba baga siya, o, iba. Saka iba din ito. Di ba, di ba, iba. Iba ang shape ng dahon. So, dalawang variety pala ang tanim dito na kamote. So, yan ang ating gawa for today afternoon. Diba? So, yan. Ba't na? Yan. Guys, ang ating na-harvest for today. O, yan. Madami na din siya. And lalagyan natin siya sa tubig. Ibababad. Para, ano, matanggal yung mga insect.
So, ito na nga pala guys, yung kinuha kong talbos kamote. Sinabawan ko na siya kasama yung tira kaninang isda na prinito. So, yan na guys, yung ating talbos kamote with fish sinabawan. So, yan lang guys. Thank you for watching. Bye!
Thank you for watching guys. Follow my social media account.